Time check. ten minutes na lang before eleven. Ang usapan ten. Dito kami sa ano, sa iMall. Naantay namin yung mga late.
Ano naman yan? Sabi ni Kuya, may laman ba yung hindi nyo ba? Meron, bahayat mo ba?
Yan.
Naman.
Yun, may dumating na. Dumating na si Gixxer. Gixxer na blue. Eh.
Kailangan mo na,
Yan. Magkakagulo sila.
Ano kasi naman binag maliit? So,
Kasi hindi sila kasya sa motor eh.
Tandaan ako, kaya nga ako nagdala ko.
Kaya yung mga bag nila, lalagay na lang nila ro sa ano. Ang tataba kasi nila eh.
Seryoso? Tara. Sir, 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 sir.
Eh, mga formal. Ito po, ganito po yung kapoting kuha niya.
Sir, ano, yung pant ibang pantalon yung dinala ko.
Galing pa ako sa Nueva Ecija, ganito na kapote ko.
Waterproof na kapote.
Ibang pantalon yung dinala ko pero okay yung jacket niya.
Ay, ganyan kapote ko, galing Nueva Ecija.
Hey! Pag tatagal mo, bigay mo sa akin yan ha.
Oo.
bakit ba?
Ay,
Ah, Janggi.
Bigat mo sa
Yan.
Ah, Janggi. Siya, sa mama.
Tinanggal nila yung ano.
Kaya ka nga umuwi doon.
buti ka wala yung box.
Okay, dadat ko nga yun.
Ano sabihin mo?
Ba't hindi sumama eh? Kaya nga nag-uwi ang tropa. Kung bibilang ko pala ang kinuha. Sila lang, si Sir na lang. Sino ba? Puno-puno na yung bak na yan.
Si Eli. Di ba sasama si ano? Si Eliod?
Ay, hindi. May trip.
Sarado na dyan. Sa bago.
Ako, ako, ako.
Makapag-change oil ka kapon.
Oh.
Okay.
Besoy.
Mga anong oras sa insect, katapos magkuhan.
Mag.
Naglama ako, naglama, naglama.
Pagkatapos maghatid siya.
I-video pala yan eh. Ay, ako. Yaya. Sige na.
Anong lugar to? Anong lugar na?
Ano na tayo?
Anong lugar na to?
Tiaong, Batangas!
Tiaong Batangas. Dito lang kami sa ano, Tiaong Batangas.
Quezon!
Ah, Tiaong Quezon pala.
Ay, no, nasa, yung nasa, ano, nasa, sa
Natawa yung kasama ni Sir eh.
Talisay, eh, Talisay Laguna, no?
Para may comedy yung vlog. Ito naman. Comedy lang yun.
Tao Batangas.
Mga dalawang lugar yung pinuntahan ah.
Diversion, diversion na tayo mamaya. Pasok na tayo ng Candelaria.
Ito yung motor na ano.
Oh, ano?
Motor na may turbo.
Yung kasunod dito, Candelaria, di ba?
Kapote Riders.
Oh, pero hindi tayo mapasok doon sa bayan.
The Kamote Riders.
Magkano tayo, diversion na tayo.
Kapote Riders.
Dapat doon tayo huminto. Hindi, lalabas tayo dyan, Elmer. Lalabas. Ah, Pero pag
Ayuda, ayuda.
Wow, sir, pamigay mo na lang.
Tropa, ano yan?
Ganito yung buhay natin sa probinsya.
Pag doon kita tinitignan, parang bastos ginagawa mo eh.
Ganito naman talaga para makapag-produce ka ng gata. Kailangan mo ng three years mo yung ano, para sure win.
Ha?
Three years mo.
Ganun talaga pag bagong kain, puro
Pakuya-kuya ako. <laughs>
pakuya-kuya koy, mga busog.
Sakto. Sakto, one four.
Alin?
Ito, uh, dulong. Wala man.
Ganda ng bureau ito, oh, puro nyog.
Kumot pa yan. Pagtutog. Wala, sa dagat lang makarami.
Ha?
Pumunta ko kayo ng dagat dito ah.
Dagat? Nagkakayod pa si ano, eh, tropa eh.
Ay, manong yung damit. Nani ko dito dito. Ayun. Nagkakaroon nga yung ano.
Atake mo, atake mo yung fourteen, luto ko lang.
May ginagawa sila rito mga paso.
Trop.
Oh.
Trop. Manang sambag mo? Long?
Ano to? Semento to?
Ha?
Semento?
Anong materyales niyan, tropa?
Yung semento, tapos basahan.
Ha? Pinagdikit-dikit lang, parang gano'n.
Ano? Isasawsaw mo muna sa semento itong basahan.
Ah, tapos ikaw na magde-design. O meron siyang, ah, basahan, lumang damit, ganon?
Kukuha ng ano. Ayun o, yung ganyan o, ganyan.
Hmm.
Opo, tela.
Ah,
Gusto mo? Bibili ka?
hindi. Ako mo lang, hindi ko na maasikaso.
Malambot eh. Kailangan dahan-dahan lang kasi. Bata pa yung niyog eh.
Ah, video to meron. Yun nga.
Ano, may signal dito? May signal dito?
Meron. Wala nga sa saka.
Yung, yung banyo ko, bibigay ko sa pamangkin ko. Ay, tropa.
Hindi, hindi ba natutuloy?
Twenty eighteen nandito kami siya na asin na yan. Hindi, tapon din eh.
Brief, sir. Biyahe tayo bukas.
Good evening.
Ha?
Ito na, dito na kami sa ano.
Ano? Naka-brief tayo bukas.
seven twenty-four ng gabi. Dito kami sa ano nga?
Mayo-mayo.
Sa Maral na. Mara-Mara Beach.
Maya, maya.
Pagbilao, Quezon. Naantay pa namin yung iba kasi yung bangka, hindi kami kasya eh.
Kami kasama kaming overweight. Isip nyo lang, sir.
Hindi mo ba sinabi nila ang bag mo?
Hey, dito na kami. Sa anong beach to?
Hindi mo dinala bag mo?
Hindi ko rin, sir, alam.
Mara-mara?
Maramara Beach. Pagbilao. Okay, ah, Bicol.
Bilaw, Bicol.
Huh?
Ah, Quezon pala, Quezon.
<laughs> Sorry ka.
Eh, may salbabida, brad. Oh.
Yan po. Good morning. Dito kami naligo kagabi. Pagising namin, wala ng tubig. Oh. Naging ilat na.
Okay, tayo sa Ihain mo sila dyan sa kabila.
Uy!
Ay! Ano, ano, ano? <coughs> Ano ba na yung pantalon mo? Ha?
Konti. Okay lang yan. Natapilok ako.
Ang ganda. Picture ako yung puno.
Dito kami, ano eh. Yan oh. Diyan kami nag-stay kagabi. Sabi nila kubo. Pero ang laki. Kubo lang siya pero malaki. Ito yung lugar. Ito yung halaman na inakyat ko kagabi. Malalim yan kagabi. Ayan, nakalabas na yung ano. Pati ugat. Tara!
Teka.
Akyatin namin yung ano. Nakita namin kagabi to eh. Kaya lang madilim.
Teka lang, nakalimutan ko yung sombrero. Baka biglang umambon eh.
Yan o. Mga bakawan. Kagabi may tubig din dyan.
Parang naman pala siya, ano?
Kita nyo yan. Ayan. Aakyat kami dyan. Habang ano, nagsiselfie-selfie pa siya. Andito pala itong hinahanap ni Eliard.
Ay, wala nga. Sobrang ganda nito kasi dyan. Walang tao nito!
Sabi nga ng bantay, mas maganda daw dyan.
Wala tao nito kaysa dyan.
Walang tubig.
Tsaka yung ano, yung dalawang ano.
Ito oh. Sarap pansigang to oh.
Paano?
Talbos.
Sarap sa sinampalukan niya.
Wala pa pang sinampalukan, oh.
Sarap ng para sa manok.
Ah, kailangan ikaw lang.
Ganon, ganon, kawala, sir.
Naiwan si Eliard doon, no? Hinahanap niya to kanina doon. Dito na pala.
Shout out! Shout out! Kay Vic Pogi, saan ka na?
Ito yung ano.
Saka kay Rosel Wagpaw.
Apat na kanto.
Ano gabi? Sabi ko, uwi kanina yun. Uwi, patay mo ila, ayoko rin. Malamig. Sabi, bakit kayo mag, bakit kayo magkapulbo niya?
Bihis ka na at malamig.
Nagdami.
Nadagdagan na lang yung bato.
May dagdag na yata.
Kanina wala yun ah.
Sa kabila ang daanan, ano. Hindi naman nabubuksan yung pinto eh.
Baka nga sa kabila. Bukalin. Ayun, may mga gusto rin tubig. Sabi ni Manong, buti lang, hindi ako nalasing kagabi.
Dahil meron.
Ganda dyan.
Hindi, sige.
Sige. Ano, mamaya na ba kami mag-selfie at may picture?
Hindi, nagbibideo ako. Mag-picture lang.
Ba yan?
Ano lang, do your thing.
Iwe.
Pero ang linaw ng camera, panalo.
Kaya kasama.
Alin ng camera?
Ayan.
May nagtitinda ng isda dito sa bangka. Tingnan natin.
Hindi naman natin maluluto. Wala naman tayong lutuan.
Ihawin natin.
Uh! Wala naman tayong kanin.
Ano, ano tawag dito?
Nakita pa dito eh.
Wala ba kawakan? Sigaw ka na sigaw.
Iba, baka kasi mga gato eh.
Anong ibunin yan? Bato? Anong ibunin yan? Anong ibunin yan?
Hindi.
Maya-maya.
Yan ay ano, sa Maynila, ganito. Dito sa maya-maya.
Wala pala tindahan dito tayo. Tindahan.
Anong nabili niya?
Wala, wala pa nabili, natingin pa lang.
Ah.
Wala, wala raw kape.
three hundred kilo na yan eh.
Kasi
Yan kasag, three hundred ang kilo.
ulam natin.
May alintanga dito. Saan mo lutuin yan? Saan mo lutuin?
Tropa. Hmm. Kaya ni tropa yan. Dahil katabi.
Gata, may malunggay.
Ano? Bili na.
Iba-iba yung kulay ng kanya, no?
Mamaya, inano pa naman eh, tinatali pa eh.
Tinatanggal sir na ano.
Oo. Ayan, tinatali, tinan mo.
Yan,
Kita ang tali, oh, yan.
Alam mo, alam niya na ano, hinahawakan ko siya.
Oh, pag hindi tali yan, oh.
Buwan sa kawali yan.
Kinakain ba to?
Ano yun?
Eh, alam niya na may hawak sa kanya, hindi na.
Ano laman, sir? Ah, yung ano, yung...
Ano yan?
Ito ata yung binibenta sa school.
Oh, sa lungo.
Anong tawag doon? Meron tawag yun yung binibenta sa school?
Sa lungo nga.
Pwede yan talaga sa bahay.
Iba-iba yung price.
Kumakain ng kanin yan?
Depende sa laki.
Eh?
Oo, kumakain ng kanin.
Alimango yung
Yun nga.
Bahay niya talaga tong ano.
Hindi, sir, hindi sa kanya, hindi sa kanya sarili yung bahay yan.
Ah!
Nagnanakaw yan.
Kaya nga,
Nanakaw yan.
<laughs> Minsan nasa malaking ano yan eh.
tataka ako eh, may sariling buhay pa siya bukod doon sa shell.
Umang yan.
Hindi, tsaka nakita niya na hinahawakan ko siya kaya pilit siya
Yan, umang.
Sa Maynila.
lumalabas eh.
Shell.
Meron dito ano, parang kuweba. Pero parang sarado na siya eh. Ayan o. Kita nyo. Pabalik na kami. Paakyat na naman kami dito sa bundok. Oh.
Ayun si Lonely Rider, oh. Nagsusolo na naman dun. <laughs> Hindi pa namin napuntahan tong kabila na to eh. Ayan, puntahan namin. Tignan natin kung maganda. Maganda rin eh. O, pwede raw maligo, sabi nung caretaker. <laughs> Oo.
Ganda.
Yun oh.
Ano yan?
Video.
Sa'yo? Sa akin? Nakaharap.
Saya.
Ay, sa akin ba? Ang ganda.
Mabato eh.
Tuloy ko nga ah. Pwede na ako lumusong. Basahin ko ito damit ko.
Nagpipicturan sila ron.
Kasi pa ba itong wallet dyan?
So,
Oh. Oh, one K. May one K. Nag nagbaon kasi ko eh. Parang hindi ko tagdahin ito sa lamin ko.
no.
Eh, laki ng cellphone mo.
Kasya pa eh.
Para ibalik ito doon.
Balik tayo.
Liligo sana ako doon. May putik. Putik pala.
Tulong ani.
Ito yung ano, soon to be. Shout out.
Hello? Shout out.
Okay.
Yun na yan. Yun na yun.
Darius ko naman.
Mahugas ka ng puwet pagtaas mo dyan ha.
Ah, may kayak daw, kayak. Kayak, kayak.
Sige, mat
Bayad boat.
Wala ka, wala
Wala ba? Yun pala buti, no? Ganun. Ay, oo nga. Ayan.
Interviewin lang natin tong mga kwan, mga life lifesaver.
Mura lang po arkila.
Kamusta naman ang kwan nyo rito?
Okay naman, sir. Okay.
Wala namang mga ano, nalulunod.
Wala naman. Eh, nag-ano na kami para kung sakali mayroon, hindi sasagipin namin.
Ano yan, sasakyan mo yan, papunta nyo doon.
Mm.
Inaantay namin malunod yung isang babae doon eh.
Ano yan, may sagwan, may sagwan.
Bakit sila ang dami? Ba't tayo anim-anim lang?
two hundred daw. May sagwan. Kabala na kayo kung makarating kayo sa laot. Oh. <laughs>
Kahirap niya. <laughs> Mapalad ka pa ng hangin yan eh. Pinagbandera. Ilakban pa daw daw natin. Ilakban pa.
Oh. Dito na kami sa ano. Ano ito?
Ah, ano ba yun? Atimonan?
Ate muna ko ito eh.
Atimonan.
Timonan Zigzag
Piso.
Ah.
Zigzag Park. Ayun.
Kaya nga kukunin yan, sir.
Punit na nga yung iyo ba to? Punit na nga. Grabe, nagtaob yung kotse doon. Ano naman ganun itong kalsada, tutulog ka.
Baka nagulat. Nagulat sa kasalubong.
Para may alaala. Picture dong. Ang init.
Teka lang, teka lang, Tel. Diyan ka lang. Kana ka ng kana eh. Wala pa nga kami. Malumot.
One, sir!
Hmm.
One, sir. One, two, three. Five. Waki.
Smile! One, two, three, smile!
Abot eh. Si Lolong.
Matagal na kami hindi nagpakita nito.
Dito, dito!
Ma, dito tayo. Teka, huwag mo tabunan si bu bu buhaya. Yan. Okay.
Ligas ka na.
Maganda dito. Oh, hindi. Maganda dito pag nakatayo.
Tumasa na yan, kaibigan mo?
Oo.
Tatay.
Ito yung kamag-anak niya, no? Darius. Si Kuya, si Kuya.
Parang sa Junior ah.
Uy, dito tayo sa Dito na, babe. Kumare, si Kumare.
Okay na, picture kita.
Kahit dito kayo naman dalawa. Ako na magpipicture.
Mamaya pag walang tao. Aakyat sila?
Kayo doon, akit. Ako magpipicture. Baka mahulog to ah.
Mga game. One, two.
Eto, hindi naman siya mga uh, monkey din.
Pero sa atin mo
Okay, yun. Hindi ako umakyat. Akit ka?
Hindi. Hintay namin yung mga kasama namin. Nagkaiwa-iwalay kami. Dito na kami sa Nagcarlan yata.